Magaluto nga niyo pala ako ng lobster ngayon din sa bukid mga kamangyan, kaya naman for the go. Inutusan nga niyo pala ako ni nanay na pumunta ho din sa palengke para ho bumili ng isda na ulamin ho namin mamaya hong tanghali. Ang kaso nga nila ang ho ay nakita ko ring mga lobster. Ay minsan lang nga niyo magkaroon ng lobster dini, gawa ng tuwing Mayo raw ho talaga meron dapat. O ay dahil nakachamba naman ho ako ay arin ang abilhin ko. Ay hayain na muna mapagalitan ano. Ay pagkarating ko nga niyo sa bukid ay hinanap ko agad si tatay para ho malinisan na aring mga lobster. Ayun ang expert dini ha. Ay sakto naman ho na pagdating ko dini ay patapos na raw ho siya din sa kanyang inagawa. Bale, siya ho pala ay nagasabog na ring abono. Yun ho yung parang vitamins para mas maging healthy yung palay. Pagganda ng bunga, pagdami ng pera. Huy, hindi kayo umin. Ay di ayun na nga ni ho, bale, sinimulan na ho ni tatay, nalinisan ho aring lobster. Gumamit na nga ni ho si tatay diyan ng brush para ho madali-daling linisan. Kailangan din ho palang mag-ingat, gawa ng may mga tusok-tusok ay masakit sa kamay. Pero pag si tatay ho ang gumawa, alay, walang sakit-sakit diyan sa kanyang kamay. Mm-mm. Ay dati ho pala mga kamangyan, nakapagluto na rin ho ako ng lobster. Ang kaso nga nila ang ho ay iba yung itsura nun, tapos mas mahal, parang nasa eight hundred to nine hundred ang kilo. Ay ari naman ho, parang nasa six hundred laang. So sa mga expert ho diyan, ano kayong pinagkaiba nun? Ay paki-comment ho, pakisagot, gawa ng baka hindi ako makatulog. Huy, O A. Maya-maya nga ni ho ay nagpaalam aring si tatay na maalis daw muna siya. Ay mapunta daw ho siya ng barangay, gawa ng may session daw. Ay alam nyo naman ho, konsehal ng barangay, huy, iba naman. Ay tingnan nyo ho, pagbalik niyan, kainan na naman. Mm-mm. Tinuloy na nga ni ho ni Lula at ni Nanay, ari hong paglilinis din ho sa lobster. Ay sabi nga ni ho ni Nanay, ay para lang daw ho siyang nagalabat, nagalinis ho diyan ng sapatos, aroy ah. Ay kako nga ni ho, ay baka maya-maya ilagyan ng downy. Ay naku nga. After humahugasan na rin mga kamangyan, kako ay asimulan ko namang gayatin yung mga akailanganin ho mamaya. Ala rin naman ho, hindi man maasikasong lutuin mga kamangyan. Bale, yung mga agayatin ko ngayon ay halos lahat ay agamitin ko sa paggagawa ho ng sauce mamaya. Gawa ng syempre, yun ho yung mas magabigay ng lasa doon. Yun. Ay habang nagagayat nga niyo ako diyan, ay sinabihan ko na agad si Lula, ay magaingat ho sa pagkain mamaya, gawa ng alam nyo na. Kapag medyo may kumapalo ang batok, ay medyo nakakakaba din. Mm-mm. Ay kapag garning nasa gitna kami ng bukid, tapos hindi pa ho nakapagdala ng pineapple juice, tama. Pero diga ho, sabi ko naman ho sa inyo mga kamangyan, nga ngayon-ngayon lang din naman ho kami nakakatikim ng mga garne. Gawa ng syempre ho dati, wala naman ho kaming budget, ganyan. Ay yung iba nga ni ho, ngayon lang namin nakikita sa personal. Kahit ho sila nanay, sina tatay, sina lola, gayan. Kaya kako ho, sabi ko, kahit medyo mahal, ay abilhin ko ho. Para syempre makatikim-tikim naman ho kami. Ay ang sabi ko naman ho, ay wag masanay masyado, abay, baka mamaya eh. Gusto'y araw-araw ay garne na ang ulam, ay naku nga. Ay dayo na nga niyo mga kamangyan, after kong gayatin yung siling green, ay ang sinunod ko naman nung gayatin, ay arehong siling pula. Ay dinami-damihan ko na nga niyo, gawa ng alam niyo naman, sobrang hilig ko ho talaga sa maaanghang. Ang kaso nga nila Ho ay ang alagyan ko ng maraming sili ay di yung akainin ko. Gawa ng si nanay at si Lula ho ay talaga yan ay hindi man mahilig sa mga gayon. Ay alam nyo na baka hindi makakain.
Ay.
Ay wala naman ho akong ibang dinala din ng pang-ulam kundi arilaang. Aroy ah. Ay di ayun na nga niyo mga kamangyan. Bale, sinimulan ko na rin ho palang balatan arihong mga mais.
Ay
Medyo dinami-damihan ko na nga ni rin ho gawa ng sobrang hilig ho din ni, ni Julina, yung akin hong kapatid na babae. Hindi ko lang ho alam mga kamangyan kung nabanggit ko na ho sa inyo. Yan yung mais ay hindi ho talaga ako niya nakain kahit nung bata pa ho ako.
yan.
Pero nakain naman ho ako ng mga popcorn, ganyan. Ay nakatikim naman ho pala ako niyan gawa ng dati.
Ay.
Nalaman ho nung teacher ko na hindi ho ako nakain ng mais. So ang ginawa niya, in-announce niya sa klase, hanggat hindi nakain si Miss Lasak ng mais, hindi kayo makakauwi. Ay tanghalian na nun. Siyempre nagatinginan na sa akin yung mga kaklase ko. Oh, ay di ako hindi na nag-inarte, kinain ko din, gawa ng aba naman. Ay magagalit sa akin yung mga kaklase ko ha. Ay kapag ho nagalit sila, ay wala ho akong atularan sa quiz. Huy, bad yun. Ay di balik na ho tayo din mga kamangyan. Bale ho din sa tulyase ay naglagay lang ho ako ng tubig. After ho noon ay naglagay na rin ho ako diyan na ring as as Sprite? <laughs> Sprite. Isa-isa ko na rin ho palang nilagay arihong lemon. After ho noon ay naglagay na ho ako ng asin at saka ho dahon ng laurel. Isa-isa ko na rin ho palang nilagay aring mga mais. Gawa ng alam nyo naman ho, sobrang tagal ho na rin lumambot. So kailangan ho talagang pakuluan ng bonggang-bongga. Huy! After ko mailagay lahat ay di ayan ho, maghintay na lang ho ng ilang minuto hanggang sa kumulo na ho yung tubig. At maya-maya nga niyo mga kamangyan, nung kumulo na ho yung tubig, ay panahon na ho para ilagay aring lobster. Ay, iba naman. Ay sa sobrang laki nga niyo na rin mga kamangyan, ay halos hindi ho magkasya din sa tulyase. Hala, baka kayo magpadala pa ha, wag na. Nakakahiya. Huy! Nung mapakuluan na ho aring lobster mga kamangyan, ay nilagay ko lang ho din sa tubig na may yelo. Oh, so yan ho ay sikreto na naman. May bago na naman kayo natutunan sa akin. Hi, dahil dyan, bigyan niyo ako ng asawa. Huy, wag gayon. Sinunod ko na rin ho palang pakuluan, arihong natitira pang dalawang lobster. Bale, palakasan lang ho talaga rin ng pakiramdam mga kamangyan kung luto na ho yung lobster or hindi pa. Mm-mm. Pero kahit saglit nyo lang naman ho aring pakuluan, mas okay ho yun kaysa sa overcook. Mm-mm. Gawa ng pag na-overcook ho aring mga kamangyan, halos wala na ho kayong makain sa laman. Parang kung sa tubig baga inaiga na gayon.
Parang
Ay gayon na nga niyo mga kamangyan, bale nagpatulong na ho ako diyan sa pagbubukas ho na ring lobster. Doon ho sa medyo manipis na shell ay ang ginamit na lang ho namin ay gunting para hindi ho masira. Tapos doon ho sa may ulo ay di kahit kutsilyo na ho, gawa ng medyo makapal ho yung shell doon. Ay dalawang pirasong lobster na nga nila ang ho yung natira mga kamangyan, gawa ng arihong aking bunsong kapatid. Ay pinapak ko ng pinapak yung unang niluto. Oh, ay ubos man din. Kako, gagawa na nga ni rin ho pala ako ng sauce ngayon, so madali lang ho are. Di ho sa mayonnaise ay naglagay lang ako ni ring pickles. May nabibili naman ho na rin sa palengke. Sinunod kong ilagay aring garlic powder, tapos ho aring onion powder. Nilagay ko na rin ho aring spring onion, tapos arihong asukal. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng asin, paminta, tapos ho, nagpisa na rin ako diyan na ring lemon. After ho niyan, ay di halo-haluin laang ho. At naku mga kamangyan, ako na ho nagasabi, grabe yung sobrang sarap niyan, as in. Pag natikman niyo ho yan, kayo na yung magasabi na magpakasal na ho ako. Huy, napaka-excited naman. Ngayon naman ho, ay gagawa ako ng pangalawang sauce. Kasi mga kamangyan, yung agawin ko hong sauce, mga three hundred eighty-seven. Huy, sobrang dami. Ay, di ayun na nga ni ho, sa butter, naglagay lang ako ng bawang, tapos sinunod ko ho, aring ketchup. Hinalo-halo ko lang ho ng kaunti, saka ko sinunod na ilagay arihong oyster sauce. Naglagay na rin ho ako diyan ng paminta, Knorr cube, asukal, pambalanse ng lasa, at saka ho, aring Sprite. Kung gusto niyo ho maglagay ng royal, pwede din. Hoy, hindi, bawal yun. Naglagay na rin ho ako ng Cajun, konting sili, asin, tapos ho, konting cornstarch para ho, pampalapot. Ay, for the go. Habang nagaluto ho ako dun ng sauce, ay ari naman ho si nanay at si lola, nagagayat ho din eh, na ring cheese. Ay kako nga ni ho, ay liit-liitan ng gayat. Gawa ng alagay ko ho yan sa ibabaw ng cupcake. Huy, ba't kumanta? At nung garni na ho yung itsura na ring sauce mga kamangyan, ay dinilagay ko na ho din sa lobster na biniak ho kanina. Grabe mga kamangyan, sobrang gutom na gutom na ho ako din eh. Gawa na naghahalo yung amoy ng sauce, tapos amoy ng lobster, tapos yung amoy ng yes I do. Huy, hindi yun kasali. After ko maglagay ng cheese, ay sinunod ko naman nung ilagay arihong spring onion. After ho noon, ay naglagay na rin ho ako na ring siling red. Siling red. So ayun na mga kamangyan, alay pwede na hong kainin arihong ating lobster. Huy, for the go. Oh, ay siya kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo na din eh. Para ho hindi lang kami yung high blood. Huy, bad yun, ang damay pa. Oh, ay tingnan nyo naman ho yung laman na rin mga kamangyan. Ay grabing sobrang laki. Mm-mm. Ay inatingnan ko pa nga nila ang ho, ay parang nakapal na yung aking batok. Mm-mm. At bago pa nga niyo kami magsimulang kumain, ay ayan na ho at dumating na si paring Jun. Abay, pagkalayo-layo ng barangay hall din ay wari ko'y naamoy eh. Saktong-sakto ang dating, talagay makain na laang. Huy, iba naman. Ay dayo na nga niyo mga kamangyan, dahil tanghali na rin, ay dayan na ho at kami ho ay makain na. Ay talagang galit-galit na naman ho muna, gawa ng sobrang gutom na ay. Alam nyo, sabi pa ho diyan ni tatay, ay parang masarap daw ho are. Kung meron daw hong alak, mm-mm. Ay tama, katanghalian, nag-request ng gayon. Huy, be naman. O baka isipin nyo naman ng mga kamangyan na lagi hong garni yung aming ulam din eh. Ala, ay minsan lang ho, tingnan nyo, ang sunod na kain na namin ni Re. Siguro sa binyag na ng magiging anak ko. Huy, napaka-advance. Alam nyo ga ho dati mga kamangyan, akala ko ho talaga sobrang imposible na makatikim ho ako ng garne. O kaya ho ng mga iba pang pagkain na sobrang mamahal, ganyan. Pero alam nyo, once na nag-focus lang kayo dun sa goals ninyo, sa dreams ninyo, mamalay na lang kayo na afford nyo na yung mga bagay na akala nyo hindi nyo afford dati.
So kung feeling nyo ho, nag-suffer kayo ngayon, sobrang hirap na hirap kayo, gayaan. Ako na ho yung nagasabi, hindi ho laging nandyan kayo sa sitwasyon na yan. Kaya pray-pray lang ho at huwag kayong basta-basta masuko. Ay for the go. If hindi pa ho pala kayo nakakatikim na ring lobster mga kamangyan, bale ang lasa ho na rin. Para rin ho siyang sugpo, ang kaso nga nila ang ho ay aring sa lobster. Medyo malambot ho yung laman, tapos ho juicy, gayaan. Mas malasa rin ho kumpara sa sugpo.
Mas
Tapos ho, aring silulan lagring, aba ay ayaw rin hong magpapigil. Ay ang wish ko nga ni ho, sana sa ganyang edad, ganyan din ako kalakas, ka-fresh, huy. At ari naman nung si paring Junyo, abay puntahan nyo na ho din at wari ko'y ayaw ding magpaawa.
Mm.
Ay sabi ko nga ni ho, ay parang awa mo na tatay, wala tayong dalang pineapple juice, huy, Diyos ko naman. Ay sabi ko nga ni ho, ay bago pa si tatay ang makaubos na rin, ay atulungan ko na hong kumain. Ay pumarini ka na rin kasi para may kasalo pa kami din ay for the go. Ay akala ko pa nga ni ho, ay akainin ni tatay ang isa diyan. Ay hindi naman pala, gawa ng kaya daw niya yan inabalot, ay apamigay na ho niya. Ay sabi ko nga ni ho, pabayaran kahit one fifty na lang. Hala, ginawang hanap buhay. Ay maya-maya ho, ay pumunta naman din sa kubo, ari hong kakilala ni Lula na taga Marinduque din ho. Ay diyan ho, tuto ng chismisan ng chismisan. Ay tawanan pa nga ni ho kami diyan, gawa ng lahat na yata ng pwesto din sa kubo. Ay napuntahan na nilang tatlo, kakachika. Mm-mm. O ari ho mga kamangyan, aparinig ko sa inyo kung paano sila magchikahan diyan.
Ah, picturean mo pati.
Oo, pag namatay na, picturean mo.
Papakita mo, dahil nagtanim nga akong patubuan ay sabi oh.
Ay sabi ko pa nga ni ho diyan mga kamangyan, kapag may apagkwentuhan ng tao, ay maririnig din sa sobrang lalakas. Mm-mm. So ayun, after eighty-seven hours, ay natapos din ho yung kanilang kwentuhan. Uy, sobrang tagal. Ay ang nakakatuwa nga ni ho, pag nagatambay ho kami din sa bukid mga kamangyan, ay gayan ho, hindi talaga nawawala yung mga kulitang gayan. Mm-mm. So ayun ho mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ho ang ating page at i-share ho aring video, ano. O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. Gawa na ako ay makikisali pa rin eh, ha. O, sige na, bye-bye. Love you. Uy!